Ariana. One, two, three. Bulaga. Ay, bulaga. Ah. Sabi mo, Daddy. Bulaga. Na, baby. Mm, bulaga. <laughs> Oh. Ano masasabi mo sa maghapon na nandito ka lang sa bahay? Ha, Sophie? Ha? Ha? Anika? Hi, Anika. Hi. Hi, Sophie. Hi, Sophie. Hi. Hi, Sophia. Yeah. Pakita naman ako ng dimples, be. Patingin naman ako ng dimples mo na iisa lang. Ha? Patingin naman ako. Ha? Sige na. Smile muna. Smile muna. Huwag mo nang kunin to. Smile muna ikaw. Dali. Bulaga. Ay, patingin ng dimples, be. Patingin, be. You know, you know. Yung dito, yung dito, yung dito, yung butas. Dali, dali, dali. Patingin ng mata. Oh, gandang mata. Ganda mata. Ganda mata. Eh! <laughs> Ganda mata, baby, ah. Kasi yung ilong, eh, wala, eh. Pa yung ilong, eh. Sayang naman. Saan ba nagmana yung ilong ng baby? Ha? Saan ba nagmana, be? Tingin. Ayun pala, nagmana doon, oh. <laughs> Jesus. Baby. Ariana, Ariana, Sophie, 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 Sophia, Ariana, Ariana. Ayaw nang ngumiti, oh. Binabantayan yung camera. Bulaga. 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 <laughs> Bulaga. May dimples yan si Sophie. Isa lang. Wow, ang bata naman. Isa lang dimples, hindi pa pinantay. Hindi pa pinantay ang dimples niya. No, no, no. Ayun oh. May dimple siya sa kabilang pisngi, sa kanang pisngi, oh. Isa lang.
Uy, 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 uy. Uy, yung may hikang matabang bata, may hika na naman. Nick! Hi! Peace! Video yan, Nick eh. Lapit ka dito, Nick. Pakita mo yung ilong mo na tumangos na. Habang lumalaki si Anika, unti-unting tumatangos ang ilong. Yuko, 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 yuko. Yuko. Hindi, baba ka na konti. Upo ka. Upo. <laughs> Upo, tingala. Tagilid. Tagilid, tagilid. Doon yung mukha. Ayan o, tingnan niyo yung ilong niya o. Tumangos na o. Tumangos na yung ilong ni Anika. Ayan o, ayan o. Mm. Kaso laging may sipon, laging may hika.
Oh.
Oh, oh, video kayo dun ni Sophie. Akbayan mo si Sophie. This is my sister. Come on.
Piya, piya, kaya itong
Bulagain mo siya, Nick. Momo, bulaga. Sabi mo.
Wah! Wah! Ano gulat eh? Wah! Gulat eh. Wah! Mama! Wah! Wah! Jajang. Ayo! Arijung! Arijung! Aridongang! Arijung! Arijung! Jing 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 Arijung! Ajing
Kantahan mo siya, Nick.
Left and right. Left up. Open, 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 open. Oh, yes, open, up, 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 open. We are open. Ano naman natin mega? Sa unggoy.
Bye-bye. Sophie, Sophie, bye-bye. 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 Yung kamay mo, bye-bye. Tapos kamay, bye-bye.
Kay para amiga
Yan. Sophia Ariana is now signing out. Bulaga. Uh.